Pinahintulutan na sa'yo maliban sa fasting, ang Qasran Wa Jam'an. Qasran Wa Jam'an. Dito, hindi pa rin naintindihan ng ilan sa mga kapatid natin. Ano ba yung Qasran Wa Jam'an na pinahintulot sa isang nagbibiyahe? Ang Qasran, pinahihintulot lang ito sa biyahero at hindi sa taong residente. Kahit gaano kabigat ang dahilan mo, hindi ka pwedeng magkasran. Ano yung kasran? Ang sala natin, ilan? Lima lang. Apat na raka zuhur, apat na raka ang asar, tatlong raka ang maghrib, apat na raka ang isya, dalawang raka ang fajar. Dito sa limang sala, lahat lang ng apat na raka, yung apat na raka is apat na tayo, yan lang ang pinapasukan ng kasran. Naintindihan? So ano yung kasran, Ustad? Ito ay wikang Arabic ng ibig sabihin pinapaiksi. Pinapaiksi. Ano ibig sabihin ng pinapaiksi? Ginagawa na lang natin yung apat na dalawa na lang. So lahat lang ng apat na raka'a ang pwede mo na lang gawing dalawa. So anong pwede mo lang gawing dalawa? Duhur, Asar, Isha. Tatlo lang. Ito lang ang pwede mong ikasran kapag biyahero. Ka-take note, biyahero lang po ang may permit na pwede siyang magkasran. Okay. Pangalawa, na itsura ng sala na pwede mo nang gawing dalawang raka'a, ito ay permit ha, hindi obligado. Pinahintulutan lang sa'yo. Regalo sa'yo ng Allah yan. Ibig sabihin, pag naglakbay ka, huwag mong kumplituhin sala mo. Bakit? Binigyan ka ng Allah ng regalo, ayaw mo pang tanggapin? Kasi ang maaari ang itanong mo, Ustad, paano kung ang obligadong sala na duhur, gusto kong apat pa rin? Walang problema. Kaso lang, binigyan ka ng Allah ng regalo, ayaw mo pang tanggapin. Biruin mo, Allah nagbigay sa'yo, ayaw mong tanggapin. Kung minamahal mo nga eh, hindi mo kayang tanggihan. Paano pa kaya pag sinasamba mo ang magbibigay ng regalo sa'yo na wag yung apat na nga, pinagaan na nga lang sa'yo, dalawa, mag-aapat na raka ka pa. Pangalawa, jama'an. Ano naman yung jama'an? Mayroong dalawang sala dyan na pwedeng pagsamahin. Ano yung tinatawag natin na pagsama? Hindi maintindihan ng iba. Akala nila pinagsasama ito na wala ng salam sa dulo na yung taslim. Hindi. Pinagsasama sila sa iisang oras pero mahati sila sa pagitan ng pagsasalamu alaikum, then salamu alaikum, di tatayo ka at mag-ikama. Okay, halimbawa, sa araw, pinahintulutan na pagsamahin mo ang duhur at asar. Yan lang. Hindi pwedeng isama mo ang maghrib. Hindi matatawag na dyan, kasalanan na yon. Naabutan ka ng maghrib. Take note, pinahintulutan ng sayo ang dalawang sala sa araw, ang duhur at asar. So gusto ko lang idagdag to kasi mahalagang kaalaman. Alam ko ang topic ko ay fasting, pero i-grab ko yung oportunidad para mas maintindihan nyo. Sa jam'an, mayroon tayong tinatawag na jam'u taqdim at saka jam'u at-ta'khir. Jam'u taqdim at saka jam'u ta'khir. Kasi lahat tayo pwede maglakbay. Punta ka ng Makkah, punta ka ng Madina, punta ka ng Pilipinas, punta ka sa ibang lugar na malalayo, at lalabas ka na sa lugar na kung saan ka naka-stay. So, kailangan alam mo yung batas nito. Hindi lang yung fasting, kailangan din natin to. Okay. Una, Jamu taqdim. Okay, bukod sa pwede mo nang paiksi ng sala na apat, pwede mo nang gawing dalawa, pwede mo pang pagsamahin ng alin sa araw? Duhur at asar. Sa gabi, Maghrib at Isha, ang Fajar lang ang hindi pwedeng isama. Ang Fajar ay mananatili sa kanyang oras. Take note ha. Ang Fajar ay mananatili sa kanyang oras. Unahin natin ang duhur at asar. Gusto ko maunawaan ninyo, ano bang ibig sabihin ng jam'u taqdim at saka jam'u ta'khir? Pag sinabing kasran, lahat ng apat, dalawa na lang. Pag sinabing jam'an, yung dalawang sala, pinagsasama. Yan ang ibig sabihin ng jam'an. So, ang jam'an dito ay duhur at asar, maghrib at isha. Yan ang tinutukoy sa jam'an. Okay. Ang jam'an ay nahati sa dalawa. Jam'u taqdim at saka jam'u ta'khir. Jam'u taqdim at saka jam'u ta'khir. Lahat ito ay pinahintulutan. Ito po, papaunawa ko sa inyo. Jam'u taqdim, pwede sa'yo to. Ano yung ibig sabihin ng jam'u taqdim? Pagdating ng duhur, ang isasala natin ay sala na duhur. Pagkatapos mo magsala ng duhur, ilang raka yung duhur? Dalawa na lang. Apat, pero pwede mo nang gawing dalawa. Kasi biyahero ka nga eh. Pwede mo nang gawing dalawa. Pagkatapos mo magsalam, Assalamualaikum warahmatullah. Siyempre, ang tanong, Ustad, mag-iqama pa ba? Siyempre, ang sunnah, take note, ang sunnah, saan ka man pumunta sa paglalakbay, ang sunnah may adhan at may iqama. Sa ating lalaki, sunnah, may adhan at may iqama. Mag-adhan and then mag-iqama. Then itayo mo ang duhur, dalawang raka'a. Then sasabihin mo, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Then itatayo ulit ang asar. Yung asar, hindi pa pumasok na bang oras ng asar? Wala pa. Wala pa. Kaya nga tinawag na jam'u taqdim kasi maaga mong pinagsama yung dalawa. Naintindihan? Maaga mong pinagsama. Wala pa yung oras ng asar, pinagsama mo na sila agad doon sa duhur ng maaga. So, pinahintulutan sa iyo ang unang paraan na ito. Okay. Halimbawa, sa paglalakbay kasi, kaya sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "As-safaru nisful adhab." Ang paglalakbay, kalahati ng parusa. Kaya nga pinagaan sa atin eh. Kasi mahirap talaga ang paglalakbay. Okay. Jam'u ta'khir. Ano naman jam'u ta'khir? Minsan, ang kalagayan, minsan tinatamad ka, o kaya ay pagod ka, o kaya gusto mong matulog. Dumating ng duhur habang nasa eroplano ka, habang nasa paglalakbay ka, nakaramdam ka ng antok, nakaramdam ka ng katamaran, mayroon kang pangalawang option. Jam'u ta'khir. Ang jam'u ta'khir, hindi ka magsasala ng duhur sa oras niya, magsasala ka ng duhur sa oras ng asar.
Pwede yan. At least alam nyo. Kaya pag naglalakbay ka, hindi mo na kailangan tumigil sa station o sa kotse mo para magsala ng duhor, pwede mong ipagpaliban. Sa asar ka na magsala. Sa biyahero to, ha, pinag-usapan natin biyahero. Halimbawa, alas 3. Okay, saka na ako magsala ng duhor, alas 3. Pagdating ng alas 3 o alas 4, titigil ka para isagawa ang anong sala? Duhor pa rin na mauna. Pero sa oras na ng asar. Duhor pa rin na mauna. Duhor pa rin. So magsala ka ng duhor na dalawang raka'a. Pagkatapos magkasalam, isusunod mo ang asar. Ang tawag dyan ay jam'u ta'khir. Ang tawag dyan ay jam'u at ta'khir. So option yan sa isang biyahero. Ganun din po sa gabi. Sa gabi po, pinahintulutan din ng jam'u taqdim. Maghrib, tatlong raka'a. Then isunod mo ang isya, dalawang raka'a. Maaga, jam'u taqdim. Pag ipagpapaliban mo sa oras ng isya ang maghrib, ang tawag ay jam'u ta'khir. Dagdag kaalaman lang po. Dagdag kaalaman ko lang, alam ko hindi pa naintindihan ng iba to. Ustad, may mga senaryo na gusto ko maintindihan nyo. Sa paglalakbay, pinahintulutan sa'yo ang dalawang raka'a. Tama? At pagsamahin ng dalawang salam. Mayroon din mga tao na malakas ang ulan, pwede pagsamahin ng dalawang sala. Pag malakas yung ulan at mahirap nang bumalik sa masjid, pwede pagsamahin ng duhur at asar, malakas yung ulan. Pero hindi pwedeng paiksiin. O kaya ay malubha yung karamdaman mo, pinahintulutan sa yung pagsamahin ng duhur at asar, pero hindi mo pwedeng gawing dalawang raka. Pero, Ustad, kung hindi pwede sa akin ang kasran, pwede ba sa akin ang jam'u taqdim at saka jam'u ta'khir? Pag malakas ang ulan, huwag mong i-jam'u ta'khir. Kasi mamaya, wala nang ulan. Pero ang may karamdaman, pwedeng jam'u ta'khir, jam'u taqdim. Halimbawa, may karamdaman ka. Gusto mong ipagpaliban ang duhur sa asar, pwede yun sa may karamdaman. Ang may karamdaman, pwedeng pagsamahin ng dalawang sala, pero kumpleto ang sala. Dito, dagdag ko lang sa inyo. Alam niyo ba na may batas na din yung dapat malaman? Kapag ikaw ay pumunta sa paglalakbay at napadaan ka sa isang masjid at ang imam, depende. Either na ikaw ang imam na biyahero o ang imam ay taga lugar na pinuntahan mo. May batas dito dapat niyong malaman. Kung ikaw ang imam, sabihin mo sa mga ma'mum na biyahero ka para makapagdagdag sila ng sala. Kung ang sala ay duhur, kasi ang gagawin mo na lang ay dalawang raka'a. Pero paano kung sila yung imam, Ustad? So anong sala nila? Kung sila ang imam, ilang raka'a? Apat. Pero sa'yo, dalawa kasi magkakasran ka. Ano ang gagawin ko, Ustad? Magsasalam na ba ako dalawa? O magsasala ako ng apat? O anong gagawin ko, Ustad? Kapag ang imam ay kumplito ang sala, kukumplito ka.
Naintindihan? Kapag ang imam ay kumplito ang sala, kukumplito ka. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Innama ju'ila al-imamu liyu'tamma bihi." Ginawang imam para sundin. Kaya kung apat na raka, magiging apat. Ustad, pagkatapos ng apat, yung asar, isusunod mo, di ba? Yung asar, isusunod mo. Apat din ba? Siyempre, wala ka ng imam. Wala ka ng imam. So, dalawa na lang. Naintindihan? So, at least alam niyo yung mga senaryo na ganito mangyayari. Kaya kapag napadaan ka sa isang lugar, alamin mo kung ang imam ay biyahero at hindi biyahero. Kasi obligado siyang sundin. Paano, Ustad? Halimbawa, dalawang rakaan na lang ang naabutan ko sa imam ng lugar. So magsasalam na ba ako? Kasi kunin ko na lang yung dalawa. Hindi. Kukumplito ka pa rin kasi sila ang masusunod sa sala. Malinaw? Okay. Last na sa Qasran Wa Jam'an, kasi baka napalayo ako sa fasting, paano ang araw ng Jumu'ah, araw ng Friday? Take note, ang biyahero, hindi na obligahan na magsagawa ng Salatul Jumu'ah. Hindi ka na anong ibig sabihin hindi na obligahan? Hindi mo na kailangan dumaan pa sa masjid para pwede kang magsala sa asar na. Jam'ut ta'khir. Pero Ustad, magsasala ako ng Jumu'ah, walang problema. Sa paglalakbay, magsasala ka ng Jumu'ah, walang problema. Dito ang tanong, pwede ko ba isunod agad ang asar? Kasi ang sala ko ay Duhur, ay ang Jumu'ah. Pagkatapos ng Jumu'ah, ay susunod ko ang asar. Inuman ko muna, kaya parang lalamig na pala. Okay. Dito nagkaroon ng opinion ng mga ulama. Ang pananaw ng karamihan sa ulama, hindi pwede. Bakit? Ang dalil nila kailanman hindi naitala. Walang dalil ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nag-Jumu'ah pagkatapos isinunod niya ang asar. Hindi talaga mangyayari yun. Kasi bakit hindi nagju-Jumu'ah ang propeta sa biyahe? Kaya walang dalil at wala sa history, wala sa sira ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsagawa ng Salatul Jumu'ah sa paglalakbay. Kaya wala talaga mababasang dalil kasi hindi naman talaga nagju-Jumu'ah. Pero ang tanong dito, hindi nagawa ng propeta, kaya yun ang dalil nila. Pero paano kung, Ustad, nag-Jumu'ah ako? Kasi kung kukunin natin yung dalil, wag ka na mag-Jumu'ah, hindi nga ginawa ng propeta eh. Pero, Ustad, napadaan kami, nag-Jumu'ah kami habang naglalakbay. Okay, gawin natin na nangyari ito. Kasi hindi rin maiwasan, di ba? Na sa paglalakbay ka, nag-Jumu'ah ka. Ngayon, nung nag-Jumu'ah ka, pwede ko bang isunod agad ang asar? Ang pananaw ng karamihan sa ulama, hindi pwede. Bagkus sabi nila, bid'ah. Pero si Imam Shafi'i rahimahullah, pwede sa kanya to. Pwede sa kanyang pag isunod agad ang asar. Ito ay opinion ng ating mga ulama, pero para sa akin, wag nang isunod ang asar. Kaya ang pinakamainam, wag ka na mag-Jumu'ah, hindi naman obligahan eh na magsagawa ka ng Jumu'ah. Ang sala mo ay duhur. Ang sala mo ay duhur. Okay. Tapos na yung ano, sa paglalakbay, naintindihan na natin. Sa